Saan ba yung pupunta natin?
Phase three, phase three.
Ha?
Pupunta tayo ng phase three. O, pumunta raw doon yung ano.
Nasa phase three ba? Ah, wala po rin pala dito sa phase one. Nakatakbo po sa phase three. Ayan po yung mga tanod. Saan po namin sa phase three nagwawala. Ayan po, dito po naka-duty sa mga compact.
Hanapin.
Hindi po namin nakita sa phase one yung hinahanap namin.
Hindi nyo makita. Ngayon, alam mo naman yung bahay ni Bausi, di ba?
Ayan, nandito po.
Alam mo bahay ni Bausi, no?
Ayan, dito po ito sa ano.
O, ikaw alam mo yun, di ba? Kay Jonah.
Ayan, ito po.
Ngayon, pa, wag muna kayo uwi, ha. Mag, makipag-usap ka muna kay Bausi, ha.
May babae daw nagwawala rito sa phase three.
Pag-usapin mo na to na yung asa, asawa mo, no? Yung asawa nito, eh, nagwala ron, kukunin yung ano, yung sana yung anak, lasing.
Ayan. Po kasama namin tanod.
Ah, yung ano, inano dito.
Oo, ngayon, kailangan ng Bausi yun.
Oo, naghanap na sila dyan eh.
Di ba, kayo pa ngayon nagsundo sa akin dito sa bahay?
Hindi, hindi po pwede. Hindi papapalag, papa, ano natin, summon.
Ah, oo.
Papasumuna natin kay Bausi. Ngayon, i-schedule na lang yun. Babalik kayo rito, ha.
Ayan po, sinasabi po ng team leader namin.
Babalik kayo rito.
Di ba, naka, ano na kayo dito?
Paano po gagawin?
Nagharap na kayo dito?
Sila, sila. Oo, naghanap na sila.
Hmm.
O, di ba nagharap na
O, may record na pala
Umakyat lang sa
kayo dito?
kayo rito, eh.
Umakyat sa taas, nagwala, nagwala eh.
O, nagharap na kayo dito eh.
Kailan, kailan? Kailan kanina?
Oo, kanina lang, ngayon lang.
Ayan.
Kukunin niya sana yung anak namin eh.
Si, sino,
Taga dyan yan eh.
Kaso ayaw nga ni ano eh.
sino gayos? Sino gayos?
Si, ano, si
Sino?
Jonah.
Bause.
Ah, si Jonah.
Oo. Hindi dyan
Ayan.
Oo, dyan lang nakatira yun, oh, si Ito na yun.
yung ano oo. Yan lang ang bahay niya.
Pinalaga niya anak niya kasama kasi masama daw pakiramdam. Ay, pumunta lang.
Eh, inayos na pala rito. Ba't pumunta ka pa ron?
Hindi ko pumunta doon.
Sino pumunta ron sa barangay?
Bakit mga kapitbahay, na ano nakadayo kasi wawala na.
Ate, dito yung barangay.
Kasi naman pumunta dito lasing.
May barangay dito eh.
Yung naka-N MAX.
O, N-Max nga, na, lasing daw kasi.
Naka-N MAX na ano.
Oo, ngayon papagawa niyo ng summon.
Ayan, para bukas.
Oo, nagharap na pala kayo.
Huwag, huwag kayo maglalaktaw muna dito.
Ayan, okay. Ito muna
Ay, hindi po.
Huwag niyo babypass yung kumpak ha.
kaya.
Hindi kasi hindi naman kayo ang pumunta dito, yung ano, yung naka-inmax.
Hindi po, hindi po ako. Oo.
O eh,
Hindi ikaw yun?
Hindi.
Ah.
ang sabi sa amin doon eh, ano.
Wala daw, wala daw naka-duty rito.
Wala na tao rito. Sabi natin sa kumpak, wala na tao rito.
Kaya, kaya tumatawag si,
Kaya napilitan tuloy kaming tumakbo din eh.
Aga-aga namin dito eh.
tsaka tumatawag si ano, si,
Kosi.
Kasi gano'n lang ha.
Ah, sige ba, babe na po.
Paki ano natin na lang sila ano.
Ayan po, mga bigan.
Ngayon para mabigyan yung asawa nito.
Ay, kami pong hinahanap. Di po namin nakita.
Yung may record na pala, padagdagan na lang.
Sige po, babe na po mga bigan. Ayan, ah, sige po. Babe na po, Bigan Driver ng Patrol. Yan na po ang team leader namin.
Pinalaga niya anak niya muna.